Yo, what's up mga idol? Sa video na ito ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano ang latest sahod ni Cobra Prince sa kanyang YouTube channel. Pero bago yan ay atin munang aalamin kung sino nga ba si Cobra Prince sa totoong buhay. Siya si Ian Florentin, twenty-five taong gulang, ang tinaguriang Cobra Prince ng San Pablo, Laguna. Hindi na bago kay Ian ang panghuhuli ng mga ahas dahil fifteen years na niya itong ginagawa. Kaya naman binansagan siyang Cobra Prince ng San Pablo, Laguna. Namana ni Cobra Prince ang hilig sa mga ahas o reptiles sa kanyang ama na si Raymond Florentin, ang tinaguriang Cobra King sa kanilang lugar. Gaya ng kanyang ama, si Ian ang pinupuntahan ng mga residenteng humihingi ng tulong para mahuli ang mga ahas na namamalagi sa kanilang bahay, bakuran at mga bukirin. Pero bukod sa panghuhuli ng mga ahas, hangad ni Cobra Prince na ma-educate ang mga tao pagdating sa mga ahas. Kung kinatatakutan daw ng mga tao ang ahas, higit na kinatatakutan ng mga ahas ang tao. So yun mga idol, atin namang aalamin ngayon kung magkano ang latest sahod ni Cobra Prince sa kanyang YouTube channel. Gamit ang isang public website na Social Blade ay ating malalaman at makikita ang status ng YouTube channel ni Cobra Prince at ang kanyang latest estimated sahod sa YouTube. Ang Social Blade nga pala mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang official channel insight ni Cobra Prince sa Social Blade, kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang estimated sahod sa YouTube. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa four hundred nine na. Subscribers naman ay nasa four hundred two thousand na. Video views naman ay nasa eighty-nine million three hundred ninety-nine thousand eighty-six. Country ay Philippines. Channel type ay People. At user created noong April twenty-four, two thousand twenty. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang fifty-eight thousand two hundred ninety-four. Subscriber rank ay pang one thousand eight hundred eighty. Video views rank ay pang one hundred fifty thousand seven hundred fifty-two. Country rank ay pang six hundred three at ang people rank ay pang one thousand three hundred eighty-eight. At dito naman sa subscribers ni Cobra Prince for the last thirty days ay merong pumasok na thirty thousand subscribers. Tumaas ito sa thirty-four point eight percent. At sa video views naman ay merong pumasok na eight million four hundred thirty-seven thousand. Bumaba ito sa ten point three percent. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stats summary ni Cobra Prince noong September twenty, twenty twenty-three hanggang October three, twenty twenty-three ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisa natin dito sa daily average simula sa lowest na meron siyang seventy U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one thousand one hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng one U S dollar ngayon sa ating pera ay nasa fifty-six pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng seventy U S dollars sa Philippine peso ay nasa three thousand nine hundred twenty pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest average. At ang katumbas ng one thousand one hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa sixty-one thousand six hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw kung sakaling ang lahat ng nanunood sa YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman sa weekly average, simula dito sa lowest na meron siyang four hundred ninety-two U S dollars hanggang sa highest na umabot ng seven thousand nine hundred U S dollars. Kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng four hundred ninety-two U S dollars sa peso ay nasa twenty-seven thousand five hundred fifty-two pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest average. At ang katumbas ng seven thousand nine hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa four hundred forty-two thousand four hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo kung ang lahat ng nanunood sa YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly at yearly estimated earnings. At inuulit ko mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang two thousand one hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng thirty-three thousand seven hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang two thousand one hundred U S dollars sa peso ay nasa one hundred seventeen thousand six hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang thirty-three thousand seven hundred U S dollars naman sa peso ay nasa one million eight hundred eighty-seven thousand two hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan kung ang lahat ng nanonood sa YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang twenty-five thousand three hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng four hundred five thousand U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang twenty-five thousand three hundred U S dollars sa peso ay nasa one million four hundred sixteen thousand eight hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated. At ang four hundred five thousand U S dollars naman sa ating pera ay nasa twenty-two million six hundred eighty thousand pesos. Ito naman ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon kung ang lahat ng nanonood sa YouTube videos niya ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay mag-iwan ka naman ng isang like at isang subscribe bilang suporta sa aking YouTube channel. So yun mga idol, maraming salamat sa panunood.